Grabe naman yon, 538 pesos lang na sapatos. Ultra Boost. Nagngangaw-ngaw yan, idol, no? Grabe. At bagsak presyo yan. Check natin kung magkano ang presyuhan nitong Ultra Boost na to. Bang! 2,850 lang yan, idol. Grabe yon. 1,878 na Nike Renew. Ayan. Running shoes, idol. 1,470 na Puma basketball shoes. Meron din dito, idol, no? Wow! Napaka-solid. 1,260. Another running shoes ng Puma. Ayan, no? Golden pa yung kanyang shoes. 1,000 plus lang din tong training shoes ng Puma. 1,638 naman itong Nike na running na medyo may pagka-lifestyle din. O 2,800 plus lang tong kay sapatos ni Giannis, idol. 1,600 Adidas basketball shoes. Tol, hindi ka nagkakamali, 3,500 lang itong sapatos ni LeBron. Yung next gen ni LBJ, tol. 1,500 plus. Another Nike running. 1,438 Nike Flex. Woo! Grabe. Another one pa na 1,398 lang. Tanjun.
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo sa SM Cherry, particularly here. Pupuntahan natin yung Sports Central. Sale sila up to 70% off. Multiple brands ang mga kinikerry nila dyan, tol, no? And sigurado di ka masisiro kapag pumunta ka dito. No? Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na pipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Check na natin. Are you ready, idol? Dito, may nakita tayo, no? For as low, 500 pesos. Tara, check na natin. Let's do this. Sale up to 70% off. Pasukin natin tong Sports Central. Dito lang yan sa SM Cherry Mandaluyong. Napakalawak niyan, idol. At ito may additional 10% off ka pa bukod sa naka-sale na, idol. Kaso hanggang March 23 lang yung additional 10%. Kaya puntahan mo agad to, idol. Ayan, no? Check muna natin tong store. Ayan, multiple brands ang kinikerry nila. Napakalawak niyan, idol, no? Grabe. Multiple brands kinikerry. Umpisahan na natin, idol. 1,100 plus lang. Uy, itong Nike, oh. Running training shoes yan, idol, no? Saan ka pa? 958 lang yan. <laughs> Wow. Grabe naman sa mura na itong running Reebok na yan, idol. At ito, Ultra Boost. Meron dito. Siyempre, ibabagsak presyo ng Sports Central to. At ang SRP niya, 9,000 to 10,000 pesos. Pero dito, check out natin, tol.
Grabe naman. 2,850 lang yun. Naka 70% off na ba yun? 1,878 naman Nike Renew. Meron dito. Sa mga naghahanap ng ganitong sapatos, meron na dyan, idol. No? 1,470. Ito, basketball shoes, oh. Puma. Ang ganda niyan, tol, no? Medyo may pagka-classic. 1,000 plus lang din to, ang Puma training na yan, tol. Solid niyan. Ito pa, another one, 1,250. Running Nitro by Puma, idol, oh. KD, meron dito yung Easy Money. Napakamahal sa outlet nito. Yan, oh, yung gear. Okay. 2.5 lang dito yan. Wow. Grabe naman yung 2.5 na yun. Panalong panalo. Sapatos ni LeBron. Purple colorway. Ito yung next gen ni LeBron, no? Magkano SRP niyan? Ngayon, nasa 3,558 na lang yan, tol, oh. Woo! 9,000 plus ang SRP nun. Ito, Reebok na pang run, 1,118 lang. Murang-mura talaga yan, tol, no? Another one, ito, Puma running. Oh, 1,280 lang yan, tol. Running training, oh. Ayos na <laughs> ayos yan. Ganda ng colorway. Classic, above the rim. Oh, basketball shoes yan, no? 1,918 lang yan by Reebok, idol. Ganda ng colorway din. Oy, Puma basketball shoes. Ito, 1,770. Ganda niya, no? Maraming colorway yan. Ito, sapatos ulit ni LeBron. Itong Witness, ganda ng colorway. 2,198 lang yan. Murang-mura na. Another Reebok. Ito, pang training to, idol. Flat-footed eh. 1,300 lang yan, idol. Solid. 1,638 naman sa mga naghahanap nitong Nike na may pagka-running at lifestyle. Oy, meron dito ang sapatos ni Giannis, yung Freak 6, idol. Freak 6, Freak 5. XDR na rin yan. Ayan, 2,838 lang. Napakamura naman, tol. Di ko alam kung ano ipapakita ko sa inyo, pero puntahan nyo to, idol. Ito pa. Dame Time Lillard dyan, tol, oh. By Adidas basketball shoes. 2,920 lang yan, tol. 28. Okay. Oy, Trae Young. <laughs> Color pink. 7,000 SRP niyan or 7,500. Pero dito, magkano na lang? Ay, grabe naman. 1,400 pesos na lang. Basketball shoes ni Trae Ice Young. <laughs> Siyempre. Oy, Instapump po. Grabe, no? Magkano SRP? 8,000 Ace <laughs> SRP na, bubulol na. Ano ito? 1,778 79 lang dito yan, tol. Saan ka pa? Instapump, no? Ito, meron ako nito, napaka-solid, pero ibang colorway lang. Naghanap ka ng Air Max, meron dito yung ganitong colorway. 2,100 lang yan, tol. Naka Air Max ka na. 1,518. Ito, Reebok. O running. Ganda rin, no? Okay. Memory tech pa ang technology niya. Uy, solid yun. At ito, sapatos ni LBJ XDR. Yan. Next gen pa rin to. Black and white combination. Double swoosh, tol. Magkano? 3,500 plus lang. 1,600 pesos itong basketball shoes na Puma. Ang ganda, oh. Tingnan mo naman yung colorway nun. Oh, another Air Max. Other colorway lang to, tol. 2,038 na lang yan, tol. Oh, ayan ito pa isa. Ayan. Okay. Ang presyo niya is, ayun, same lang din, tol. Okay. Oy, may Airwalk dito. Ang ganda, oh. 538 lang. Wow. Solid na solid yun, tol, no? Solid yun. 500 pesos lang. Ganda, oh. Pang babae to. Magkano presyo nito? Check natin. At ang presyo, 718 lang. Panalo ka doon, tol, no? Yan, oh, daming stock. Okay, ito. Lifestyle sneakers, 5,538 lang. Suwabe yun, tol. Murang-mura yung Airwalk na yan, no? Ito yung kalaban before ng Vans. Ayan, no? Check nyo na lang pag nagawi kayo dito. Rolling Stone collaboration ng Skechers nandito, idol. 2,158. 1,438 naman. Oy, ito, Nike Flex running, oh. Ganda nito, tol, oh. Yun, Flex. Napaka-lightweight niyan, idol, oh. Parang wala kang suot. Ayan, oh. Sobrang gaan niya. Okay, murang-mura na, idol. Oy, Nike Tanjun, 1,398. Ito, mababawasan pa yung mga presyo niyan, additional 10% off. Kapag bukas, makabili ka dito, idol, no? Pero kung hindi naman, ayos pa rin, bagsak presyo pa rin. Ito, uy, ganda ng colorway nito. 2,198 lang to, oh. Sapatos ni LeBron pa rin yan, tol, no? May additional 10% off pa. O, saan ka pa? Kaya kung mapapanood mo agad ngayon, idol, isugurin mo tong store na to, no? Dahil iilan pa lang ang nakakaalam niyan. Dahil medyo tago ang SM Cherry. Kung gusto nyo, mas maganda para eksakto, tol, i-Waze mo na lang or i-Google Maps mo para eksakto makakapunta ka dyan sa SM Cherry, idol. Ito yung mga 70% off nandyan. Pero meron din sila sa mga rack. Ayan, no? Magkano presyo? O, 1,1 lang. O, ito pa, Instapump. O, 1779 lang. Grabe naman yun, 8,000 yan, no? Naka 70% off. RSX Puma. Meron, ang ganda ng colorway, tol, oh. Solid, di ba? Check natin magkano presyo. Ayan, oh, 2,000.
Plus lang, 2,900, 2,218, ayan. Another Nike running. Ganda nito, no? Kulay off-white. Oh, panalo. Oy, Air Max, nakakita tayo. 2478 lang, idol. Okay? Woo, suwabe yun, tol. Di na natin patatagalin yun, tol. No? Kung nakita mo yung mga sapatos dito, puntahan mo agad kapag napanood mo tong vlog. Till next time, peace out.